Hi guys, good morning.
Nandito po kami sa Bahay Bato.
<laughs> Bahay Bato, opo.
Bale Bato, I know.
Bahay Bato kasi Tagalog.
Ayo, sa Kapampangan po, Bale Bato.
Bale Bato.
So, nandito po tayo ngayon sa Bale Bato. Malapit lang po dito sa amin. So, tara guys, explore natin ang Bale Bato.
Tara, samahan niyo kami. Libutin ang Bale Bato.
<laughs> Bale Bato. Si Miss Cara pala guys, kasama natin si Miss Cara ngayon. So, ay, wow. It looks so amazing.
It's so beautiful.
Yes.
Loka rin ka pa. Kaya nila ka keng Pampanga.
<laughs> Pampanga. Sa ano po to ha? Sa Arayat. Sa Arayat, Pampanga. Ay! Doon, tama doon. Ay, ang ganda. So, it looks so temple. Wala mo kaya na templo. Gamitahan na tayong flashlight. Gamit po tayo ng flashlight guys para makita pa natin. Tara. Love, i-ACD mo nga yung... Wow! So may mga ano pala sila dito. May mga... Diyo, tingnan mo to oh. May mga ano sila dyan, parang ang tawag dyan? Parang history yata, no?
History. Kung sinaunang gamit.
Ayan pa, oh. Doon.
Yeah.
Mga bato nga, ano, ay! Ang ganda.
Nakabungkot.
Nice. Nice, beautiful. Parang, oh, meron pang ano dito, oh.
Oo, may mag-ingay nakapatulog.
Alin?
Maingay, nakatulog.
Tapos tingnan mo ito sa may taas. Ano kaya to, no? Parang bahay ng Kastila noon, guys. Itong Bale Bato. Pero kung titignan mo talagang parang sinauna, parang bahay ng mga Kastila.
Kaya pa itong bago yun eh.
Diyan mo, tingnan mo, oh. Ano to? Parang, alam, ang tawag doon, estante. Ang lagayan ng mga display, no? So, bahay siguro siya ng Kastila. Tapos tingnan mo, oh, may ano, may lababo.
Labebo.
Oh, may ano dito, gripo.
No. Tapos may ano dito, may maskara.
Ay! Oh, may maskara pa dito.
Sino kaya?
Oh, oh, yan. Tis, huwag mo galawin. Baka ano yan. Ito guys, oh, maskara to. Ang ganda.
Guys, dito tayo sa atas.
Parang bahay talaga ng Kastila noon. You know, tapos may upuan pa. Yan, umupo ko nga dito lang. Oh. Pwede kang umupo dito guys. Look. Wow.
So beautiful. Guys, meron pa siyang dito sa itaas.
Oh, tapos meron pa palang ano siya, no, dyan, oh, si Miss Cara. History siya, history. Tara guys, akyat tayo. Ang ganda. Ang ganda. Ito pala yung <laughs>
Eh, sala.
yung may pagkaano pa siya dyan, oh. Sa may taas niya, si taas.
Pansulo.
Look. Ang cute. Siguro ano to? Talagang bahay siya ng Kastila nung ano pa, 19 na siguro mga <laughs> 1920s pa.
1990.
So nasa itaas tayo ngayon guys. Ang cute oh. Kanina doon tayo nanggaling kanina. So ano masasabi mo, Miss Cara?
So beautiful.
Beautiful, no? Saan to?
Bahay Bato, Bale Bato, Pampanga.
Yeah, oh, sa Kapampangan, Bale Bato? Ayun, oh.
Kasi bato siya guys.
Tinubuan na siya ng ano, no?
Mabato siya guys. Oh.
<laughs>
Ayan.
Narito! Tadyo, narito! Narito! Ah!
Yan!
<laughs> Doon niya yun, ano. Ang cute. Grabe, parang templo rin eh, no? Tapos meron pa dito siguro sa itaas. Ah, ito na yung pinaka-rooftop.
May kwarto ng William Kenny.
Jong! Dito pala yung rooftop niya, Jong.
Ha?
Ayun ang pinaka-rooftop niya. Tapos siguro ito mga <laughs> ano, mga parang kwarto, oh. Kasi natin eh.
Brad Wendy lang yung mapak mo.
Ha?
Brad Wendy.
Maganda, maganda guys.
Yung gaya, pa yung kwarto niya.
Oo, yan, mga kwarto na siguro yan.
Sakto ka man.
Ah, ito pala, Jong, may exit na pala dito, oh. Ayun si Miss Ka. Ah, ito pala.
Yeah.
Dito yung ano siguro, tawag nito. Parang,
Parking area.
tapos, okay, may CR naman dito guys. Talagang bahay talaga siya, no? Kaya para bale bato. Talagang bahay siya nung sinaunang panahon.
Sino bahay? Mga Kastila.
Bahay siya ng Kastila. So, na-preserve talaga. Ayun, no? Ang ganda ng pagkakagawa ng ano.
Yan. Yung inaapakan nyo kung saan sila nag-ano.
Ang ganda pa nitong ano, oh, tawag nito.
Para sa susunod na digmaan, ha?
Kawayan. Historic talaga, historic.
May ba tala ba kayo?
Hindi pa.
Subukan natin pasukin yung bahay ni Aling Bebang.
Sa ano?
Ito yung balay ng Aling Bebang.
May mga nakatira naman dyan. So kung gusto nyo po pumunta dito guys, dito lang to sa may Baliti, Arayat, Pampanga. Ang entrance fee is 50 pesos per head.
Basta? Ito na pa tayo doon, rooftop.
Oo. Yun yata nga eh. Pasugalan. <laughs>
<laughs> Kailan magpulong kaya tayo, ba't tumayo?
Oo. Parang ano yan eh. Oh, dyan yata yung meeting place.
Wa. Ay, tindahan. Ay, gusto magpawo!
<laughs> Wala mo tiya kanyaman talaga magkain o kuwaw oh.
Ne?
Oo, presko. Talagang bahay pala talaga siya. Parang bahay ng Kastila.
Ganyan talaga siya na bahay.
Oo, bahay talaga siya. May mga kwarto, may CR.
May swimming pool pa. Ito, oh.
Sano?
May swimming pool.
Hala guys, may swimming. Ay.
Ala laman.
May swimming pool pa siya. So, itong bahay na bato, ano talaga siya guys? Parang history ng mga Kastila siguro nung unang panahon pa. At mayaman nung mga panahon na yon. Mayaman yung mga nakatira dito. Kaya, tingnan mo, yung bahay talagang gawa sa bato. As in.
Patay mayo mayo makyam kaya. Bahay ba to?
Kakaiba.
Alam ko nang zero kayo ni Ben, eh. Kailangan.
Tapos may mga ganyan pa silang mga artifacts. Na-preserve yung ano nila dito.
Jong, oh, umikot ka. Ikutan mo yung ano. Ikutan mo yung
Kara? Kara! Kara, kailan mo ba papalinis sa swimming pool mo? Ba mag-dive na ako dyan.
So, ano? Maganda, maganda guys. Historic house. <laughs> Historic house.
<laughs> Tama na yun.
Bato talaga siya na binuhusan lang ng semento. Ayan, oh, tsaka tingnan mo, tingnan mo, oh. Oh. Si Osman.
So ayun guys, na-explore na natin ang Bahay na Bato or Bale Bato in Kapampangan. So napakaganda, napaka-historic, napaka-genuine ng bahay na to. Talagang hinulma mismo sa bato. Siguro mga panahon pa ng Kastila or ng mga Hapon. Napakaganda guys. So hanggang dito na lang yung vlog natin. So magpapaalam na po tayo at huwag niyong kalimutan i-subscribe ang channel natin, Binoy TV and Miss Kara. Naku, sobrang dalang na lang <laughs> busy na rin po kasi talaga si Miss Kara, di ba?
Hello, <laughs> hello guys. Yes.
Laging busy.
Busy.
Tsaka siyempre si Tajong. O, Tajong.
Tama.
<laughs> Ayan.
Oh.
O, si Tajong lagi rin busy sa buhay. Kaya ayan, kasama natin sila ngayon sa vlog na to. So yun lang guys. See till next time. See you on next vlog.